So ano sa mga boss, may ginagawa na naman tayo rito na Honda Click one two five. So version one to mga boss. So lahat naman to, yung katulad din siya ng ano, ng mga version two, version three. So ito lang, step by step, ganito lang gagawin natin. Napakarami natin gagawin ito mga boss. So magpapalit tayo ng uh, fuel pump, magpapalit tayo ng uh, coolant, magpapalit tayo ng uh, bearing. So tatlo yung gagawin natin yung mga boss. So uh, magpapalit tayo ng uh, o, o uh, ng ano, ng uh, tawag dito, ng uh, ng uh, filter, fuel pump filter mga boss. Bale step by step, ganito lang gagawin natin mga boss. At tanggalin natin yung upuan niya mga boss. Just magpapalit tayo ng uh, una natin gagawin na yung fuel pump. So babawasan natin yung gasolina yan mga boss. Kasi aapaw yan, tatanggalin natin yan uh, sa may ano, yung uh, fuel pump niya mga boss. So papalit tayo ng fuel pump filter mga boss. So step by step, stay tuned mga boss. Ganito na yung paggawa natin mga boss. Panoorin nila hanggang dulo. Medyo mahaba yung video natin mga boss. Ito na nga pala mga boss, tatanggalin natin itong uh, cover, to, cover ng uh, fuel pump mga boss. Bali sa version na one nga pala mga boss, may tornilyo dito sa gilid sa ilalim. Kaya mga boss, tatanggalin natin yung cover na yan mga boss. Bali may tornilyo yan sa gilid mga boss, di katulad ng mga version three at saka version two, merong ano, tatanggal madali lang tanggalin. Bali ito na, tatanggalin natin yung ano, yung socket na to mga boss. Pero ito nga pala mga boss, ang pagtanggal ng ano, ng uh, fuel hose. So, ay mga boss, titiinan nyo lang mga boss yan, oh, yung uh, kulay dilaw na yan. I-press nyo lang yan, press nyo lang. O dahan-dahan nyo lang mga boss kasi importante yan, baka mabali. So, di nyo lang, i-press nyo lang yan. Tapos hila. Ganun lang mga boss, diba? Napakadali lang. So, hindi nyo na kailangan sirain yan mga boss kasi nakikita ko minsan nasinisira yan eh. Sa mga video ng iba. Kaya mga boss, ganyan lang. Tapos tatanggalin natin yung connection ng uh, pump. Ayan mga boss, yan yung kuryente niya, engage na. Tapos yung uh... Tapos ito mga boss, tatanggalin natin yung uh, disc. So ten millimeter yan mga boss. Inaabinta natin ng ten millimeter bolt siya mga boss, so tatanggalin natin yan. So may gate nga pala mga boss, yung may tatandaan nyo, may up dito, may symbol. Na, may up dyan, so tatanggalin natin yung disc.
So ito na nga pala mga boss, may, may, may marking nga pala yung mga boss kung sakali kung uh, ano, off. Tapos sa kabila, meron din marking yan, off. Yan. Kung paano nyo binaklas, ganun din yung pagbalik ng mga boss para hindi kayo malito. So ito na nga pala boss, huwag nyo hahawakan yung dulo na yun kasi baka mabali yun. So importante, huwag nyo hahawakan yun. So galaw-galawin yan kasi matigas yan eh. Matigas pa yan mga boss. Kasi nagdikit yan, so maangat yan naman yan, dahan-dahan lang. Ayan na mga boss. Oh. Ano, automatic mga boss, kapag uh, binaklas niyo ang uh, fuel pump, papalitan niyo na agad yung ano, O-ring. So ayun ang mga O-ring niya mga boss, oh, yung O-ring na isa. So lumobo na yan kasi nakababad din sa gasolina. Nag-expand na yan mga boss, so hindi niyo na pwedeng ibalik yan. So papalitan nyo na ng bago yan mga boss para kung sakali hindi na kayo uh, madoble sa trabaho na hindi na paiwasan tumagas yung uh, gasolina mga boss para hindi na bumalik yung customer mga boss. So puliduhin nyo na. Pulitin trabaho na kung sakali para isang gawaan lang. So ito nga pala mga boss. Tingnan, tingnan mga boss yung ano, tingnan niyo yung mga position ng uh, fuel uh, pump natin mga boss, ganyan lang oh. Eh, naka-ice light siya. Tapos dahan-dahan nyo lang, lalabas naman yan kung sakali. Ganyan lang yan mga boss, oh. Tapos dito, paikutin nyo ng konti, tapos dyan. Ayun na mga boss, oh. Ayun oh, lumabas na. Diba, napakadali lang. Hindi nyo kailangan magmadali dyan mga boss. So dahan-dahan at lalabas naman yan. Eto, napakadumi ng filter mo. Lumot na mga boss. Tapos ang gasolina pa ni boss ay kulay blue. Ah, kulay red. Ah mga boss, oh, napakadumi. So step by step, papalitan natin yung uh, fuel uh, filter na yan mga boss. Tapos pati itong O-ring na to, papalitan na natin. Kasi nag-expand na to eh. So hindi na yan pwede. So ito na nga pala mga boss. Screenshot nyo na lang yung part number nito mga boss. Yung O-ring niya. Tapos ito nga pala, screenshot nyo na rin yung uh, fuel pump filter. So ito na nga pala mga boss, ang presyo ng uh, ano, ng filter at saka uh, O-ring. So ito na nga pala mga boss. Tatanggalin na natin yung uh, filter. So nagpatulong tayo kay boss. Kasi eh, hindi natin mahawakan yan para makita nyo kung paano tinanggal. Tatanggalin to mga boss. So ito na nga pala mga boss, bali uh, may lock yan mga boss, iikot nyo lang. Iikot nyo lang yan mga boss. O, diba? Ikot nyo lang pa ganun. Pataas. So ayan, oh, ugot na yan. Tapos may O-ring yan mga boss ha, O-ring. O-ring, ayan yung O-ring oh, yan. So ito na nga pala mga yung bagong ano, boss, yung mga filter. So may kasama na yan, ano, pag bumili kayo niya, may kasama ng bagong O-ring. So papalitan nyo na yan.
So ito na nga pala mga boss, yung O-ring, ilalagay na natin yan mga boss. Tapos ito nga pala, ganito yung paglagay ng uh, position ng, ano, ng uh, bagong uh, filter mga boss. Bali, ikot nilang muli yan, pabalik mga boss. Okay. So what is up mga boss, ito na nga pala, ilalagay na natin yung uh, O-ring niya mga boss. Bali, sinabay ko na nga pala yung O-ring niya mga boss. Tapos ganito na nga pala mga boss, ipapasok niyo muna natin yung floater. So dito sa gilid, tingnan nyo lang yung mga, yung position niya mga boss oh. Tandaan nyo lang yung pwesto niya mga boss, bali ganyan lang yan. Hindi nyo kailangan magmadali dyan mga boss, napakadali lang niyang ipasok. So hahawakan niyo yung O-ring niya mga boss kung sakali para hindi bumagsak. So ayan. <clears throat> Tapos didiinan natin yan mga boss. Nilagyan ko nga pala ng grasa para kung sakali, mabilis lang siyang ilubog. I-press nyo lang yan, lulubog yan mga boss. Bali, lalagyan natin yung mga lock niya mga boss. Tapos na nga pala mga boss, lalagyan natin yung uh, fuel line. Hose, ayan o. Diba napakadali lang ipasok? Tapos ilalagay natin yung socket ng uh, fuel pump, yung connection niya. Pag nag-click yan, okay na yan mga boss, magkiklik yan eh. So ibig sabihin nakalock na siya. Tapos ibabalik na natin itong uh, cover ng ano, fuel pump para kung sakali. O, ayan o, napakadali lang yan mga boss. Bali sa ilalim nga pala niya mga boss, may tornilyo na alin. Ah, na ano, ten millimeter na bolt. So ibabalik na natin yung mga tinanggal natin yan mga boss. Hmm. Tapos ito na nga pala mga boss, may pinapasuyo pa sa atin si customer. Pagpapalinis naman siya ng throttle body. So ito na nga oh, sobrang alikabok. Ito yung mga tatanggalin niya mga boss. Itong sa akin na to, oh, i-press nyo lang yan to mga boss. Yung sa may injector yan yung sakit niya. Press nyo lang taas hatak. Mm, diba? Pakadali lang. Matigas siya kasi may puro alikabok pa. Tapos dito mga boss yung dalawang sakit dito sa baba. T P S yan. Tapos yung ano, mga sensor niya. Tapos ito, didiinan niya to mga boss o yung sa may injector. Parang yung kanina mga boss, yung paggawa natin, didiinan niya lang tas hatak. Diba? Ganyan lang mga boss, di nyo kailangan sirain niya mga boss. Hmm. Tapos tatanggalin natin itong uh, ten millimeter na bolt. Tapos itong screw na manifold. Tapos yung dose na ano ng throttle. Dalawang uh, twelve millimeter na tornilyo sa throttle. So ito, iangat na natin to mga boss. Ayan o, mahaba. ten millimeter bolt siya mga boss. Dalawa yan mga boss, dalawa. Yan yung sa may manifold. Tapos iangat na natin to mga boss. So ito na nga pala, nakita natin mga boss oh. Grabe, ang dumi. Ang dumi mga boss oh. Tingnan nyo maigi. Ayan oh, parang buhangin. So yan nga pala yung mga boss, yung uh, kailangan nyo rin palitan yung ano, air filter niya kasi talagang nahihigop ng throttle body. So kailangan kaya talaga kayo magpalit ng ano, ng uh, air filter. Ito na nga pala yung position ng ano natin mga boss oh. Yung sa kabila niyang plain, yung sa kabila niya may number. So tatandaan niya mga boss ah, kung, sa, kung paano niya tinanggal. Gan siyempre ganun niya rin ibabalik mga boss para kung sakali, di ba? Hindi magpalitan yung O-ring. So ganun lang yan mga boss. So tatanggalin na natin ito mga boss yung tornilyo ng uh, throttle cable. Hmm. Bale twelve millimeter, ah, twelve millimeter yan mga boss. Ayan o. Pasensya na kayo mga boss, ako lang yung nagbibideo. Ako na rin yung gumagawa. Kaya napakahirap talaga ng isang kamay, one hand lang. Nakapa, napakaangas, one hand. Eh mga boss, oh, madali lang tanggalin. Hmm. Tapos ito na nga pala mga boss, para hindi kayo malito. Ito nga pala mga boss, oh, mayroon yung guide dun sa kabila matulis. Tapos yung sa kabilang throttle cable, yung return, wala. Ayan mga boss, oh, diba? So tatandaan nyo na lang kung saan nakapwesto. Para hindi kayo malito mga boss, baka mamaya, hindi yung mathrottle naglock. Ibig sabihin, nagbaliktad lang yon. So pagpapalitan nyo lang, para gumana na yung throttle. Ayan, ganyan lang yan mga boss. Tapos ito na nga pala yung throttle body na lilinisan na lang natin dito. Ito na nga pala mga boss, ah, luluwagan natin yung uh, eight millimeter bolt. Yan, eight millimeter, millimeter bolt, dalawa. Dalawa yan boss, sa taas baba. Ang ginamitan ko nga pala yan boss, ang baril. Ay matigas. Matigas yan, ginamitan ko ng impact. Ay mga boss, oh. Oh, di ba? Wala, pahirap-hirap pag may gamit talaga mga boss.
So ito nga pala boss yung O-ring. So huwag niyong babasahin yung O-ring na yan. Kasi magkakaproblema kayo pag binasaan niyo ng gasolina yan mga boss. Napakadumi talaga tong ano, throttle body oh. Parang pusit. Pwede lang ano eh. Para sa baw ng pusit mga boss, oh, napakaitim. Ay mga boss, balilinisin lang natin yan ng gasolina, yun lang ang gagamitin natin sa kanya. Tapos ito na nga pala mga, bo mga boss, yung O-ring, huwag niyong kakalimutan to mga boss. Huwag niyong kakalimutan ibalik tong O-ring na to. Kasi magiging singaw yung throttle body, mahirap ito, no? Tapos, huwag na huwag niyo itong uh, babasahin ng gasolina. So ito na nga pala mga boss, linisin na lang natin yung uh, throttle body niyan. Parang naliligo lang siya mga boss, oh, ayan oh. Ganyan lang yan mga boss, napakadali lang. Toothbrush lang katapat niyan, tapos gasolina, ayan oh. Ayan. Tapos ito naman mga boss, yung ano, yung nag-aati sa kanya, itong mismong throttle body. Tapos ito na nga pala mga boss, tuturo ko sa inyo yung uh, pag-set nito mga boss. Bali kung mababaklasin nyo nga pala ito mga boss, ang gawin niyo yan, isasara nyo lang mga boss. So, isasara nyo para maalaman nyo kung ilan ang bilang nyo ng uh, palabas. So, isa, sa kalahati, isa, dalawa, dalawa't kalahati. So, meron lang mga boss, oh, kung sakali, alam nyo na kung paano nyo ibabalik. So, tatanggalin na natin yan mga boss. Pero may standard talaga niya mga boss at two, uh, two, two and a half. Yung palabas niya mga boss, para kung sakali, kung mababa pa yung minor, iangat nyo na lang siguro ng konting-konti lang. So, ipapalabasin na lang natin yan mga boss kung sakali. Para ma-check na rin natin. Yan nga pala yung air screw mga boss, ha? Hindi yan yung sa air screw yan mga boss. Hindi yan yung sa minor. Air screw, yung pumapasok na hangin sa throttle body, yan yung mga boss, napakadumi oh. So, lilinisin natin to mga boss, pero may o-ring niya mga boss, yung dulo lang ang babasahin nyo, huwag yung babasahin yung uh, isang buo na yan, yung dulo lang. Kasi may o-ring yan, baka lumobo, mahirapan kayong ibalik. Hmm. So, ito na nga pala, napakalinis na nung ano, throttle body. Ayan, ang ganyan lang mga boss oh. Diba? Parang brand new. Napakaangas.
Gusto niya pala mga pagawa mga boss, nandito tayo sa Motortrade Sampaloc, España, Lacson. Malapit tayo sa U S T along España, Lacson tayo mga boss, Motortrade. So ito na nga pala mga boss, ibabalik na natin kung paano natin tinanggal. So ibabalik na natin yung air screw niya. So gagawin natin siya na two point five. Dalawang pull at saka kalahati, two point five. Ganun ang gagawin natin yan mga boss. Hmm. Yan, okay na yan mga boss. Tapos ibabalik na lang natin to sa ano, sa uh, motor. So ayan na mga boss, nabalik na natin. Tapos yung mga sakit niyan, huwag niyong kakalimutan yung mga sakit niyan mga boss na ilagay. Tapos para kung sakali, hindi magka-check engine yung motor. Huwag niyong kakalimutan ha, ibalik yan muna agad. Tapos itong uh, fuel line, ibabalik na rin natin to mga boss. Okay, okay, okay na mga boss. Hmm. Tapos magpapalit nga pala tayo rito mga boss na ano, ng coolant. Hmm. Ito yung gagamit at gagamitin natin mga boss na Allen Flower. Balik, ang size yan T forty. T forty yung size niya mga boss. Ayan o. Oh. Tapos syempre lalagyan nyo ng panalo para hindi tumagas yung coolant. Para hindi kumalat yung coolant niya mga boss. Tapos utay-utayin nyo na lang buksan tong sa taas. Ayan ang mga boss. Oh. Pagka uh, ano, lumalakas yung uh, tulo niya. Pagka uh, binuksan nyo na dun sa taas. Hmm. Hayaan nyo lang ma maubos yung coolant mga boss. Ito na nga pala mga boss, magpiplit din tayo ng uh, coolant. So ito nga pala mga boss, umaandar na yung motor ni sir. Tapos may coolant na rin yan. Hayaan nyo lang umandar yan mga boss hanggang sa uh, mag-warm up yung uh, motor.
So para mawala yung mga bubbles yan at uh, hindi mag-check uh, engine yung ano, yung uh, Celsius hindi lumabas, yung overheat. So i-bleed niya atin yan mga boss, ganyan lang mag-bleed. Hayaan nyo lang umaandar yan mga boss. So ito na nga pala, napakalinis yung throttle body oh. Matutuwa si customer nito, napakalinis. Kaya ganyan lang mag-bleed mga boss hanggang sa mag-warm na siya. Tapos tatakpan niya na lang yan mga boss. Tapos ito na mga pala mga boss, magpapalit tayo ng bearing. Palitan niyo ng pwesto ng, uh, pwesto ng gulong mga boss, nasa likod yung ano, dish. Para madali nyo matanggal yung bearing kahit hindi na mo natanggalin yung ano, yung dust seal niya mga boss, lalabas at lalabas yan, no? Ayun, oh, lumagpak, lumagpak na, oh, ayun mga boss, oh. Yung bearing, oh, ayan, oh. Ayan na mga boss, may kalawang na kaya nasira yung bearing. Tapos sa kabila naman niya mga boss, bali doon kailangan mag-uumpisa, nakatalikod yung dish. Tapos pa sa harap naman to mga boss, gagamit na natin ang ano. Ang pamsinsilya mga boss, ayun lang oh, yung ano, extension. Diba, lalabas na agad. Tapos pupunasan na lang natin yan, lilinisan natin yan mga boss. Ito na pala yung ginawa natin, ah, ginamit natin bearing mga boss. Bale, three hundred pesos ang isa nito mga boss. Napakamahal ang bearing na to pero sigurado kayo napakatagal nito masira. Lilinisan na lang natin yan mga boss, tapos ikakabit natin yung bearing. Stay tuned lang mga boss. Ganito lang, ganito lang ako kinabit kung paano. Bale, isasara na lang natin ito mga boss. Iipitan na lang natin yung mga dapat natin ipitan. Ganun. Tapos uh, isasara na natin ito mga boss. Yung nga pala mga boss, yung uh, upuan. Bale, ten millimeter na ipitan na lang natin ito mga boss.
Gusto niya pala magpagawa, nandito tayo sa Motortrade Sampaloc mga boss. Huwag sanang kalimutang suportahan ang ating channel mga boss. Pa-like and share na rin kung may natutunan kayong diskarte. Kung wala pa, share na rin mga boss. Pa-subscribe na rin. Salamat. Kita na lang natin yan. Tapos nakabit ko na nga pala mga boss yung ano niya, yung uh, gulong. So iti-check na lang natin yung gulong na yan mga boss. So ito na nga pala yung uh, motor ni boss, ah, papaandarin na natin. Kaya mga boss, oh, tinakbo ng motor thirty-six thousand kilometer. So good na to mga boss, napakaraming uh, pinagawa ni boss. Tayo na mga boss, mahataw na oh. Diba, lakas? Parang nakaingay yung motor. Napakaangas. Napakalakas na niya. So nabalitan natin din yung ano yan, yung gulong niya mga boss, ayan oh. Wala nang halog yan kasi nga gewang-gewang yan eh. Pero ngayon okay na okay na siya. Dito nga pala tayo sa Motortrade mga boss. Gusto niyo magpagawa? Ayan mga boss oh. Sa uh, Espanya Lacson yung address natin mga boss.